Awit Kabanata apatnapu't anim at talata isa hanggang labing isa. Ang Diyos ay ating ampunan at kalakasan, handang saklolo sa kabagabagan. Kaya't hindi tayo matatakot bagaman ang lupa ay mabago, at bagaman ang mga bundok ay mangaglipat sa kagitnaan ng mga dagat. Bagaman ang tubig niyaon ay magsihugong at mabagabag. Bagaman ang mga bundok ay mangauga dahil sa unos niyaon. Selah. May isang ilog na ang mga agos ay nagpapasaya sa bayan ng Diyos. Sa banal na dako ng mga tabernakulo ng kataas-taasan. Ang Diyos ay nasa gitna niya. Siya'y hindi makikilos. Tutulungan siya ng Diyos na maaga. Ang mga bansa ay nangagkagulo. Ang mga kaharian ay nangakilos. Inihiyaw niya ang kaniyang tinig. Ang lupa ay natunaw. Ang Panginoon ng mga hukbo ay sumasa atin. Ang Diyos ni Jacob ay ating kanlungan. Selah. Kayo'y parito. Inyong masdan ang mga gawa ng Panginoon, kung anong mga kagibaan ang kaniyang ginawa sa lupa. Kaniyang pinapaglilikat ang mga pagdidigma sa wakas ng lupa. Kaniyang binabali ang busog at pinuputol ang sibat. Kaniyang sinusunog ang mga karo sa apoy. Kayo ay magsitigil at kilalanin ninyo na ako ang Diyos. Ako'y mabubunyi sa gitna ng mga bansa. Ako'y mabubunyi sa lupa. Ang Panginoon ng mga hukbo ay sumasa atin. Ang Diyos ni Jacob ay ating kanlungan. Awit Kabanata apatnapu't anim at talata isa hanggang labing isa.